Kepalal mga sadik, uh, marhaba. Welcome back again sa ating channel. So, sa araw na to ay muli uh, gagawa tayo ng video na tungkol sa ating mga alagang manok. Uh, pero bago yan, gusto muna nating uh, pasalamatan yung ating viewers sa Saudi Arabia. Bro, salam alaikum. At yung ating uh, taga-subaybay sa Colombia, uh, buenos dias, hermano, hermana, amigo, amiga, uh, mucho gracias. Thanks for uh, your support. Uh, sa araw daw, pag-uusapan natin kung bakit ba yung aking mga alagang heritage chicken ay uh, hindi na ganong kadaming mangitlog. So dati ay eighty to one hundred percent nangingitlog sila. Pero ngayon ay uh, minsan wala, wala tayong na-harvest. Uh, yun ang pag-uusapan natin ngayon. At uh, ano rin ba ang dahilan kung bakit sa isang buwan ay ang dami kong namatay na manok. So halos uh, limang manok, apat, apat na manok yung namatay sa akin sa isang buwan lang, sunod-sunod. At uh, meron pa nga tayong isa na matamlay, yung Jersey Giant natin, na new breed of uh, heritage chicken. Uh, pero uh, agapan natin yan. So sa ngayon, check natin kung meron ba silang itlog ngayong araw na to dahil ilang araw, ilang buwan na ganito. So check natin. Check natin si Reda kung may itlog. Si Reda. Okay, ah, meron isa. May itlog siya. So ito yung itlog na naipon natin. Dati in one week, nakakaisang tray tayo. So ngayon na lang na uh, harvest natin. So laki, laki nang nawala. Laki nang nawala na itlog na na-harvest natin. Dati productive sila, ngayon hindi na ganun ka-productive sa pangingitlog.
So si Reda, kung napapansin nyo, iba na yung kasama niya, Rhode Island Red na. Yung ating uh, Dekalb Brown, yung F one natin na Dekalb Brown, ay uh, dati yun ang kasama niya. So nakakalungkot, biglang siyang namatay. Kumakain naman, umiinom ng tubig. Pero hindi pala tayo dapat magbase lang sa ganun. Ang mali ko naman ay uh, hindi ko sila hinahawakan. Hindi ko sila hinahawakan. Basta't pinapakain ko lang, napakadalang kong hawakan. Kahit pala kumakain, ay pumapayat. Dahil uh, meron lang, ano, meron na pala siyang problema sa loob ng kanyang katawan. Kaya hindi lang tayo pala dapat nagbabase sa nakikita lang. So, kailangan ay at least three times a week ay uh, atin silang hinahawakan para malaman natin kung ano ba ang nangyayari sa kanya, sa kanilang mga katawan. Uh, you can learn from your experience. Look, you can learn from your mistake. Sabi nga, yun nga ang kasabihan. So ngayon, uh, sa mga nangyari, ako'y uh, maraming natutunan. Hindi na tayo basta-basta tumitingin lamang, kundi uh, hinahawakan na rin sila. At nagbibigay na rin tayo ng kinakailangan nilang vitamins. Hindi naman kamahalan, yung mumurahin lang na vitamins na inaano sa tubig. Ang gamit ko is Vitmin Pro. Ano. Yan si Reda. Ito yung ano, original na mga manok ko. Si Reda, si Caleb yung ang namatay. Yung Cal- si Caleb na ating uh, Dekalb Brown, saka itong Rhode Island. So tatlo sila. Silang, uh, dito tayo nag-umpisa sa tatlo na to. Kaya tayo nakapagparami ng manok. Pero ngayon hininto ko dahil wala nang makulungan. Saka na siguro pag uh, merong magandang lugar na pwede silang i-free range. Ito si Reda, every other day nangingitlog to. Pero yung kanilang mga anak, kanyang mga anak, eh, dumalang.
At ang isa sa nakikita ko kung bakit uh, ano, uh, huminto, dumalang ang kanilang pangingitlog, yung molting. So naglulugon siya. Ito, naglulugon niya si Reda eh. Ay, isa yun siguro sa dahilan. Kahit matanda na siya, ay nangingitlog pa rin. Ang manok kasi, kahit may edad na, basta't may pinapakain ka na maganda, ayos ang alaga, ay uh, patuloy pa rin niya mangingitlog. Okay, check natin yung kanyang anak kung may itlog. So ito yung ano, ito naman yung anak ni Reda. Ito yung Dekalb Brown natin, na anak niya. Saka ito yung Rhode Island. So ito yung Rhode Island na anak niya. So hindi tayo ano, wala wala tayong itlog. Hindi naman tayo, hindi naman natin ginagamit na panlahi yung kanilang mga itlog. Uh, table eggs lang. Kasi kung gagamitin natin sila na panlahi o magpapapisa tayo, inbreeding na yon, hindi na maganda. Kasi magkakapatid sila eh. So pangit na ang magiging labas. Pagka gumamit ka ng magkakapatid o mag-ina, na kailangan kung magbi-breed man tayo at magpapapisa tayo, mag-incubate, dito sa lalaki na to, ibang ano, ibang manok naman, hindi niya kalahi. Hindi kalahi niya pero hindi hindi niya kapatid, you know? Hindi niya nanay. Dito rin sa dalawa na to. Itong ating uh, Rhode Island na babae at saka Dekalb Brown, dapat magkaibang ano, magkaibang manok na. So kasi pag ginamitan natin ng ano, ng sila-sila lang, inbreeding na yon. So magiging ano, depektibo na yung kanilang magiging anak. So kailangan iba na. So okay, walang itlog. Ito muna kayo ha. Mamaya papakain natin sila. Ito naman, itong ating uh, white leghorn. Itong ating white leghorn na to. Sinasabi ko na kasama rin nung ano, ano, halos kasabayan ni ano ni Caleb. Dati dalawa sila. So ngayon namatay yung isa. Ganun din, ganun din ang ano. Ang nakita ko na problema, base lamang sa na-experience ko, tumatae sila ng puti. Puti na tae. Tapos, mga ilang araw, ngayon ko lang na-experience yun eh. Kahit nung nasa probinsya ako, hindi ko na-experience yung ganun. Nung nag-aalaga pa ako nung ako'y nasa Nueva Ecija pa, nung ako nung grade school, high school. Tumae siya ng puti. Kahit si Caleb, ganoon din, napansin ko eh. Ito, itong kapat, yung kasama naman ito na ating white leghorn. Tumae din ng puti ito. Tapos ilang araw, sumunod na din kay Caleb. So yun ang mga nakita kong ano, problema. Naging problema, kaya tumae. Kaya namatay pala. Check natin kung may itlog dito. So dito wala rin. So ganyan, ganyan araw-araw ang aking na-experience dati. Pag binuksan ko tong kulungan nila, kumisan dito dalawa. Dito sa taas, yung ating Dekalb Brown tsaka Rhode Island, dalawa rin dyan. Dito dalawa. Kung di dalawa, isa. So eighty to hundred percent ang na ang ating na-harvest. Pero ngayon ito mo, wala oh. Ito yung sa dahilan nakikita ko. Yan. Lugon siya. Molt, molting. Na, naubos yung balahibo. Kaya siguro kako, yung kanilang itlog ay ano, huminto na. Nangingitlog pa naman kaya lang hindi ka ganun ka ano, productive. Sa dati in one week nakakaisang tray ako ngayon. Mahigit isang tray. So ngayon. At ang isa pang nakikita ko siguro, kailangan nating purgahin. Baka meron silang parasite sa loob ng kanilang katawan. Kasi mula nung ano, isang, last year ko lang ito pinurga nung ano, bago sila mangitlog. So ngayon pupurgahin natin to. Pero hindi natin ngayon pupurgahin to bukas ng umaga. Hindi natin ma hindi muna tayo ano, hindi muna tayo magpapakain. Uunahin natin yung purga, pupurgahin natin. Sa hapon na tayo ano, magpapakain para yung parasite sa loob ng katawan nila ay mawala at bumalik yung ano, pagiging productive nila sa pangingitlog. Kaya magkakapatid din to. So hindi natin ginagamit na pang-breed, hindi natin ginagamit na ano, as breeder sila. Kasi magkakapatid nga sila, inbreeding ang mangyayari. So ano lang, table eggs lang. So maghahanap tayo ng Actually, meron ako dyan na bagong ano, breed, breed na manok na, na ibang ano, ibang anak ng ibang manok naman. So yun, pwede natin gamitin. So ito si ano, yung Jersey Giant natin. Sabi ko matamlay, oh. So ang ginagawa ko dyan, kasi baka ma-dehydrate siya, pinapainom ko nito. Force feeding na lang. So isang linggo na siyang ganyan. Kaya inaagapan ko eh. Ito yung ating Jersey Giant. Sana wag mamatay. Gagawin natin yung ano, gagamitin natin yung pang breed. Ito yung ating Jersey Giant. So, meron din siyang sakit. Iniiwasan ko lang na tumae ng puti para hindi siya matulad dun sa mga ibang manok na namatay. Tingnan natin yung sa loob kung walang itlog. Ayan, dito. Check natin. Ito mga anak, anak din ni Reda to eh. So wala, walang itlog. Magkakapatid din yun. So wala. Okay. So siguro magpakain muna tayo. At uh, bukas schedule sila na i-deworm. Okay, pakain muna tayo. Ito yung ano, ipapakain natin sa kanila. Sapal ng nyog, duck layer. Duck layer ang ginagamit natin kasi ito ang pinakamura. Tapos yung tirang kanin to. Kung may tirang kanin kayo, pwede nyo pakain yan. Kasi hindi naman sila mga panabong eh. Mga paitlogin lang naman sila. Kasi kung yan yung papakain mo sa mga panabong na manok, eh tatakbo lang yan. Hindi sila pwedeng, kailangan yung talagang magandang klaseng patuka sa mga panabong na manok. Kaya tayo hindi naman mga panabong itong ginagamit natin, itong mga manok natin, heritage chicken to. Kaya ang ginagamit natin is ordinaryong patuka lang. Ayan. So, ang pinapakain natin is wet feeding. No? Hindi tayo nagpapakain ng dry feeding. Ang dry feeding lang natin is kung meron tayong mga sisiw, Mga bagong pisang sisiw. Pero pag umabot na sila ng mga, let's say, two months, one and a half months, wet feeding na tayo. So, kuha tayong tubig. Yung iba, yung napapanood ko sa YouTube, ano sila, dry feeding. Depende naman kasi yan sa nakasanayan ng inyong mga manok. Kung nasanay ang manok nyo sa wet feeding, at yun ang gusto nila, wet feeding ang pakain nyo. At kung nasanay naman sila ng dry feeding, so yun ang ipakain nyo. Kung saan sila mapapabuti. So dagdagan pa natin konti tubig. Kasi pag ito pinapakain ko sa kanila, gustong gusto nila. Nasanay na sila sa ganitong pagkain. Kung minsan naman, pag may mga gulay-gulay kami, mga balat ng gulay, balat ng prutas, ginagrind ko, tsaka ako sinasama rito. Kung gustong gusto nila, magandang epekto sa katawan nila. Okay, pakain muna tayo. Yan, nabigyan na natin sila ng pagkain. Gusto gusto nila, oh. Yung ating white leghorn. Nakakalungkot, isa na lang siya. Lalaking manok pa naman. Gamitin ko rin sana pang breed to eh. Iko-cross ko sa ano, sa Rhode Island. Sa si Reda. Uh, sarap na sarap din sa pagkain. Ano Reda, kumusta ka na? Waste back, waste. Mia Mia. Kaya kumain ka na. Hmm. Okay. Kain na. Ito yung mga anak niya. Kumakain na rin. Ito ang ating dalawang makulit na kalapate. Hindi na pinapakain natin. Gusto gusto nila. Okay.
Ang ating new breed. Next vlog, pakilala natin yan. Ito yung ating isang manok. Yung napulot, napulot lang to. Yan, gustong gusto din niya. Itong ating uh, Jersey Giant, mamaya papakainin ko yan, ipo-force feed ko na lang. Kasi kung di natin gagawin yan, baka mamatay. Sayang. Future breeder na na <clears throat> ba naman natin to. Tignan natin yung sa loob. Tingnan natin, kumakain na rin sila. Hmm. Gusto, gusto naman nila eh. Kapag tinanggal mo yung pagkakakain na, talaga simot na simot. Hmm. Hmm. Makakulit. Napakaingay, tinutok-tok yung ano, yung yero. Tinutok-tok nila yan, no? Hindi ko mabawal. Hmm. Gusto nila. Okay, bukas hindi natin sila papakainin. Bukas ng umaga, i-ano natin sila, i-deworm. Para kung meron mang parasite sa kanilang katawan, eh mga matay. Okay, tuloy natin bukas yung ating uh, vlog. Papakita ko rin kung paano pag-deworm o ano yung papainom natin sa kanila para <clears throat> mamatay yung parasite sa loob ng kanilang katawan. Sad news, bumigay na yung ating heritage na Jersey Giant. So ayan na, bakante na yung kanyang kulungan. Dalawang linggo din siyang lumaban at dalawang linggo siyang, ko siyang pinaglaban. Pero hindi na niya kinayanan yung kanyang sakit. Gumamit na rin tayo ng four in one na antibiotic pero wala. Hindi nag-ubra. Siguro ang ganda na lang yung kanyang buhay. Kaya siguro gagawin na lang muna natin dito sa kanyang kulungan ay i-disinfect. Mamatay yung virus. Medyo tindi-tindi yung virus na kumapit sa kanya. Kaya tayo muna natin. Kailangan natin ng disinfection. Disinfect natin.
Naglaban natin siya ng ilang linggo rin. Pina-force feeding sa atin siya. At uh, sinisiringe yung tubig niya, kaya lang talagang wala. Bumigay na rin, nakakalungkot. So yan, bakante na yung kanyang uh, kulungan. So ganun talaga. Yung mga buhay yung inaalagaan natin, kaya handa natin yung sarili natin kung sakaling mamamatay. So ayan. Bali, panglima na siya sa mga alaga natin na namatay. Yung gamot na ginamit natin na antibiotic four in one, hindi umubra sa kanya, hindi umepekto. At ang kagandahan at ang hindi maganda ay uh, sa kamay ko pa siya namatay. Hinintay pa niya ako na lumabas at habang pinapakain ko siya, doon siya namatay. Lahat naman sila, pati yung apat gano'n, hinihintay pa ako na makalabas para nagpapakita na sila bago mamatay. Kaya yan. So, tanggapin na lang natin. Look forward na lang, move on para sa iba pa nating mga alaga. Okay? So yan, bakante na yung kanyang kulungan. Okay, uh, good morning uh, mga sidik. Uh, welcome back again sa ating channel. So ito bale yung uh, continuation ng vlog natin kahapon. At ngayong araw nga ay uh, schedule natin na mag-deworm ng ating mga alagang manok. So bale gagawin natin to para siyempre unang-una yung mga kinakain nila na pagkain ay hindi mapunta doon sa mga parasite na sa kanilang katawan. At at uh, at the same time, uh, yung nakikita kong problema ay yung isa sa dahilan kung bakit uh, humina na yung kanilang pangingitlog. Kaya ngayon, ang gagawin natin uh, para bumalik yung product, productive, pagiging productive nila sa pangingitlog ay uh, magdi-deworm tayo. Subukan natin silang i-deworm para mawala yung parasite na nasa kanilang katawan. So yun nga, gagamit tayo ng uh, deworm, dewormer na aspig. Okay, uh, pakita ko. Okay, ito yung gagamitin natin na uh, pag uh, deworm sa kanila.
na Astig. Sa maraming klase naman na maraming brand na pang deworm ng manok. Pero ito yung nakita ko na para sa akin ha, na kilala o isa sa mga ginagamit ng mga kilalang breeder na mga sabongero sa Pilipinas. So yung mga champion na mga sabongero, mga kilalang sabongero sa Pilipinas. So ito yung nire-recommenda nila, Astig. Bali ano siya, capsule. Yan. So <clears throat> maraming klase, pero yun nga, sa aking pag-research, uh, maganda raw ito. Kaya ito yung gagamitin natin. At sana sa paggamit natin ito ay masolve na yung ating problema. So isang piraso nito, isang manok. So since uh, malalaki na yung ating mga manok, gagamit sila ng hindi na powder. So ito na, capsule na. Okay, okay, umpisa na natin. Ang ano nga pala nito, ang pagpapainom nito, siyempre, yung iba ginagawa sa gabi, pero tayo gagawin natin sa umaga na wala pang laman yung kanilang mga bituka, yung hindi pa sila kumakain. So tapos ang kain nila is uh, ano na, sa dinner na, yung hapunan na nila, doon, doon natin sila papakainin para siguradong uh, tatalab yung gamot sa bituka nila o papatayin yung mga parasite na nasa loob ng kanilang bituka. So bukas naman ng umaga ay schedule nila na papaliguan natin para mas epektibo yung gagawin nating pagdi-deworm sa kanila. Okay, let's start. Ito lang. Ito lang ang pagpapainom. Subo lang muna gano'n. Hmm. Ang pinainom natin to, uh, na ito ay gamot sa pagpupurga. So, ayan. Oh. Okay. So, nakakadalawa na tayo. Ito naman yung Decal Brown natin, na anak ni Reda. Okay. O, nakakatatlo na tayo. Okay, ito yung pangapat natin na Decal Brown naman to. Anak din to ni Reda. Okay. So, meron ba tayong labindalawa? Okay, uh, ito na yung panghuli natin na deworm. Okay, thanks for watching. See you again sa ating susunod na vlog. Bye!